Billy Billaoac, ang Station Commander ng PS4. Sa constituents na mga nandito, nais po namin ipabatid sa inyo na walang humpay po ang aming pagbibigay ng kapayapaan. Una-una, emphasize po namin yung implementation ng city ordinances. Apat po yun na malimit kong nakikita at sinasubmit namin sa higher headquarters. Yung unang ordinances ay yung pag-inom along public places. Ipinagbabawal po yun. Kagabi, nag-ocular inspection po ako dito. Wala ho akong nakitang nagiinuman.
Mababait ang taga-Sampaloc.
Yes, ma'am.
Sa loob ng bahay umiinom.
Umiinom. Yes, ma'am. Pangalawa, yung nakalabas yung ating mga kamag-anak, kapamilya na naked. Ibig sabihin nakahubad, wala silang upper. So part din po iyon ng implementation natin. Violation po iyon ng city ordinances. So,
Bawal hong lumabas ng nakahubad yung walang pantaas.
walang pataas. Yes, ma'am.
Lalo na po pambaba. Huwag ho tayo mag-eskandalo sa kalye. O, sa bahay ho nyo sa loob, pwede ho kayo magpatakbo-takbo doon na nakahubad. Ayan.
Authorized yun, ma'am, pag sa loob ng bahay.
Okay.
Pangatlo po, yung smoking in public. So malimit din po kaming nakakahuli na may mga naninigarilyo pa rin along dito sa bangketa, lalo na kapag ka oras ng trabaho. So ini-enforce pa din po natin iyon at may mga penalty po iyon. At yung panghuli na pinaka-importante, yung implementation po natin ng curfew. Napakarami po. Isa po sa ang Sampaloc kapag tuwing may meeting kami sa National Headquarters, ang may maraming rescued minors.
Dito sa Sampaloc, Colonel?
Yes, ma'am. Aside sa Tondo po, marami pong mga bata.
Naku po! Oh, narinig niyo si Colonel, ha? Dito po, maraming nare-rescue mga bata na lumalabas ng kanilang mga tahanan alas 10 ng gabi hanggang alas 5 ng madaling araw. May curfew po! Okay.
Ma'am, if I may.
Colonel, opo, pag ilang beses po bang ma-re-rescue mga bata?
Yes, ma'am.
Pag lumagpas sila doon, sino na ho ba ang papatawan ng violation?
Yes, ma'am. Ito po, para sa information ng lahat, nanay, kapatid, at kapamilya. Kapag ka ang inyong anak ay mahulihan po natin ng 4 na beses under Republic Act 9344 or Juvenile Justice and Welfare Act of 2006, ang magulang ay maaaring masampahan at kung mapatunayan ito na Mayroon siyang violation pertaining sa paggabay at pag-alaga at hinayaan niya yung kanyang mga anak na lalabas during the curfew, kayo po ay masasampahan ng parental liability na kung saan makakasuhan po kayo at ang PNP ng Sampaloc ay nagre-release din po ng police clearance. Kapag ka nakita po na may derogatory record kayo, hindi po kayo makakakuha ng National Police Clearance at yun po ang magiging dahilan na yung mga in-offer nila Mayor kanina dito na mga trabaho ay magiging cause para hindi po kayo matanggap sa trabaho na iyon. So,
Hindi po kami nananakot ha. Nagsasabi lang po kami ng katotohanan at gusto lamang po namin maproteksyonan yung inyong mga anak, apo na menor de edad. Kasi po, ngayon nakikita namin na karamihan po ng mga kaguluhan sa ating lungsod o kahit sa iba pang mga lungsod, karamihan po kabataan. Okay? Yes, Colonel?
ang huling mensahe sa mga magulang, lalong-lalo na yung may mga anak na minor, alagaan niyo po yung inyong anak, i-supervise niyo po sila dahil pagpatak ng alas 10, i-rescue po namin sila at mapuput into record yung inyong mga anak, lalong-lalo na po kayo ng mga magulang. Muli, nandito po ang Sampaloc Police Station para implement ng peace and order dito sa aming nasasakupan. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po, Colonel.
Pakiready na po ang ating mga tickets sa mga nakapila po.